Harvest time ng patola. Pag may sinabi may aanihin, meron na tayong pangpaulam.
Talaw.
Good morning mga ka-dragon. Ayan, isang mapagpalang umaga ulit sa ating lahat. So ayan guys, nandito ulit tayo sa farm. Magtatanim lang kami ng aming mga nahinging mga ano dyan, mga halamang namumulaklak. Then after namin dito guys, diretso naman tayo doon sa ating tindahan sa kabilang barangay. Kukumustahin lang natin at saka ano, magtatanim din tayo ng mga gulay-gulay doon dahil importante yun, lalo na yung sili at saka ano nga ito, talong at saka ano, okra. So yan guys, umpisa na natin magtanim para ano, makabalik, makaano rin kami kaagad. At importante ang bawat oras.
Ayan guys, ang dami ng bunga ng ating sitaw. Meron ng dito, pwede ng harvestin. Ito. Namumulaklak na rin yung ating ibang talong. Ayan.
Harvest time ng patola. Ito pa.
Ayun yung isa.
Pwede na to?
Pwede na. Kaysa magtigas pa.
Yun, no? Kaya nga. Wala na.
Marami pang maliliit.
Baka may mga kaligtaan pa.
Pitasin na rin natin yung sitaw. Buti na lang kahapon umulan. Naulanan din yung mga palay.
Yung kamatis kaya natin. Pwede na to. Diba? Pag may tinanim, may aanihin.
Talaw.
Kapan man itong dahon niya. Talaga itong kamatis, wala lang kanto. Pag-asa. So, ito ko lang talong sira kaya ito. Pwede na siguro. Hindi pwede. Diba nakailan? Oh, diba? Meron na tayong pangpaula. Meron na pala. Ayun pa oh.
Ginatawanan niyo itong sitaw na payat.
Sitaw ba?
Abunuhan natin yan sa isang araw. So ayan mga ka-dragon, pupunta naman tayo dun sa Barangay Manok. Sa ating tindahan na wala pang laman. Nagtatanong na daw yung mga estudyante doon kung kailan daw kami magbukas.
Kahapon na naman, Sandra eh. Basta.
Basta magugulat na lang kayo.
Basta, magulat kayo. Yung mga kaklase niya raw kasi nagatanong pa.
So ayan guys, nandito na ulit tayo sa Barangay Manok. Magtatanim-tanim tayo.
Madami sa luyot.
Mamayang hapon din pala bagbagin nila Kuya Dan yung ano.
Magtulong na lang tayo mamaya eh.
Nakakalog ay
Tulong na sa bunot.
Kasi papalagyan na namin to ng ano,
nakayelo na. Nakayelo na.
Kaya na yun.
yung extension.
Pero nakalagay ng
May tinapos lang silang trabaho doon kila Ate Greta.
Yung ano pa lang.
puti.
Yung ano niya, yung talubog.
Para makapag-open na rin tayo pag naayos yun. Taniman muna namin ng gulay kasi ano, hindi pa naman tumahakutan ng buhangin. Matagal-tagal pa.
September pa yan.
<laughs> September ulit yung schedule ng lima.
September ulit.
Ito guys, binibenta pala to. Ano daw, 100K. Mababawasan pa daw yun. Depende sa pag-uusap. Ewan ko kung magustuhan ni ano, ni ate. Ate Irene, calling calling. Bilhin mo na daw to. Pero hindi pa namin alam kung ilang square meter to.
Ito, binigyan
Nagchat kasi yung may-ari nito sa amin eh.
Sabi ko, hindi ba gusto nito yung Dapat may pangkong dito oh.
Pero maganda sana kung na. Ito oh, diretso to.
Ito pa nga sana oh, bago kung isang
Iba naman may-ari nito.
Inutin mo nga itong mga kuno, ilipat natin sa isang lagayan. Sa isang pisto. Itong ganito oh. Ito sana oh.
Malunggay.
Ante, pero hindi yung kwan.
Wag. Saluya.
Pero nga muna yun, ante. Hindi ko pwedeng gawing pala to?
Hindi ah.
Ay, ganito lang siya.
Ano lang?
Ano yun eh? Ayan ang gusto niya yan.
Tanglad.
Mabuhangin din. Sigurado yan.
Mabinunto burrito. Tanto
Ito, ang dami pang saluyot oh.
CR siguro bago dito burrito. Ako sama CR.
Uy, dapat yung gripo malapit dito sa ano, kusina.
Kaya nga dito.
Para hindi mahirap.
Hindi, dito na eh. Pag magkabahay ko dyan, di dito.
Nagkabahay. Bahay mo?
Oo.
<laughs> Tamang-tama, ante, nagsukat na sila ng widening. Sabihin mo eh, ready na ako, may paglipatan na ako, kunamat ah.
Nagpayag din nga rin kaya, oh.
Singilin ka namin eh, buwan-buwan. <laughs> Ang ganda nung ano. Saluyot!
Dahil mga ko, ang tayo ng
Nagkakaraiwara. Na, nag-aambon. Ito, di obelin mo na.
100.
Utangan mo kay ano, ito yung gate.
Pero kaya daw ng kwan. Pwede pa naman daw ano yun.
Oo, mga 80 yan.
Kahit mga
Inano niya lang ng 80 kasi ano no.
90 ay 100.
Ay, oo, ng 100 kasi kapag nagtawaran. Pero 80 yan.
Sabihin ko kay Juan, kasi gusto niya kasi umitin na.
Ha?
Pagtayuan niyo ng kuwan. Pag na-widening kayo.
Oo, kasi wala, isang Monte Claro kasi wala nang halos mabili din doon. Kaya parang dito ang medyo marami-rami pa ang
Tsaka dito, malapit na rin sa school.
oo.
Kumbaga yung mga estudyante nyo.
Kapilya, kalapit ng kapilya. School, kapilya, kalapit. Kaya lang yung kamaritisan mo doon.
Yun, makon ka.
Palipatin mo na rin dito eh. Ganda ng ano yung malambot yung lupa niya.
Maganda ang gulay dito. Ginagulayan nila to.
Talong sana. Kailan yung talong yata? Baka hindi punla kaya sila doon, no? Tama na lang ko. Nakuha ko na yung gusto ko doon sa bahay. May nasamot yung anak ko.
Dagdagan mo ng isa.
Paano ko madagdagan ay? Lagi namang kuha.
Laging iniiwan.
Long distance.
Laging iniiwan.
Puro okra yan, antay?
Laging long distance.
Basta mo ito, okra, baka di na pa
Ante daw.
Kunti nga lang.
Ha?
mapuna to.
Lakasan niya kasi.
Marami pa yung krabo to.
Dito.
Ikaw na Tagalog lagi ko nakapangalan.
Marami pa, wala na. Tag-ilan nilalagay mo, ante?
Tatlo.
Ano pang ganito? Ano ba ito?
Ugat.
May pang matira ko tayo.
Umulan na at sa nga bato.
Hindi na.
Ano na yun? Tanghalian na?
Hindi. Kan siguro, recess. Anong oras nante ay?
Ba? Ano oras na eh? Mag alas 12 na yata.
Alas 11. Alas 11 na.
Recess pa lang yan?
Pasok na sila. Ay, ewan ko eh. Baka pasukan na tapos na natapos na ng kung ano.
Baka.
Guri kami ta, baka magungki mama.
Ay, na tinignan. Hindi si ante. Nag-ubo na naman ito.
Hoy! Tara na ay, magpapakit tayo. Pwede rin sa sardinas yata ito, no?
Yung patula? Ayun.
Wala na talaga talaga ta?
Ha?
Wala talaga talaga ta?
Anong order niyo, ma'am?
Meron, nilagyan nila ng pako.
Ayan ang ulan.
Ha? Wala, nilagyan nila ng mga pako to.
Wala man pasok so.
Ayan, dito naman guys, magtanim tayo ng ano dyan, kabatiti or patola. Para may paggapangan siya.